Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po, andito po tayo ngayon sa area number three. Yan, update ko po kayo sa mga kaganapan po dito. Bali, yung ama ko po ay nakapagpatanim na po. Yan, oh. Yan, may tanim na po ang palayan dito. Siguro po mga ano na yan, one week na. Hindi na rin ho tayo nakapunta dito at sobrang kapal po ng ating gawa dun sa kabila, sa area number one. Titingin po tayo ng maaari din. Yan, yung mga gayaba na po. Yan lang po naman ang pwedeng maano natin dito. Mm. Yan, pag po nagustuhan natin magprutas-prutas, ay pumupunta po tayo dito. Yung gayaba no, yung isa, oh. Taas po naman. Oh, ano to? Natatapakan na. Muntik pa. Ba, hinog na po. Oh. Ay, kagahapon pa rin bumagsak, oh. Sayang. Pwede pa ito, matamis. Mm. Siguro hinong umulan. Pumatak. Ah, ang ganda, oh. Ito po ay pwede pa. Sa palengke po ay minsan ay yung mm. Ito hinog sa pagkapuno po ay. Ah, Sarap. Matamis-tamis, masim-masim. Kakain po. Mm. Nalaglag lang eh. Siguro po hindi nila napansin. Juicy. Mm-hmm. Mas dumarami po ang ano pagka nahinog dito. Dumarami po ang puno ng gayaba, no. Kasi yung mga buto, kumbaga narito naman sa area, nagsisibol po yung mga yan. Mausisaan natin ay nako, mayroon ng mga maliliit na ano, puno. Lalo na pag kinain ng ibon. Tamis, ang sarap nito sa shake.
Tatabi po natin, pwede pa to. Hmm. Langka. Ilawin pa naman. Hmm. Dami rin pong bunga. Oh. Ayun, ito po, may mga pasiti na rin. Ang dami na naman magiging lansones. Oh. Ang kapal po ng pasiti. Pasiti po ang tawag niya sa amin ay. Oh. Yan, oh. Dami. Ari po ay duko, duko Davao. Yan. Dami. Oh, meron pang ano, insekto. Ayan, ang dami na po uli hanggang dulo. Oh. Ngayon po ay June. Di, yan ay minsan no, September yan dumadali ay. Pagpista na po dito sa amin. Di June, July, August, September ay pwede rin nga one hundred days siguro yan. Mag, mag one hundred days. Yung mga ano, ang dami po ay, yung kada puno. Lalo na itong mas malaking puno. Yan, update po sa ano. Narito na rin laan tayo, ating lilibot-libutin na. Hmm. Yan po lang mga bagong aabangan, ang dami uli oh. Kapal. Siguro yung mangustin kasabay din yan. Hmm. Ay, meron na rin niya oh. Dami na. Nakakatuwa po na ang dami na naman ng magiging ano natin oh. Mangustin. Dami din dito sa gilid oh. Lalaki na oh. Yan po ay halos magkasabay ay. Yan, dito lang po sa gilid ng kubo oh. Ayan, dami na naman po oh. Ayan. Yan po ang mga aabangan uli natin din sa area number three. Pag po sa prutas ay napakarami din eh. Sa pangkain laan po naman.
Kasi yung iba nagpaparm talaga, mas maramihan. Native ano po yan, native mangosteen. Dami oh. Sana lang magkaigi oh. Aba. Pansin po ba ninyo yan oh? Parang namumula-mulang eh, pagkakapal. Aba. Ang dami na naman nating aabangan po din eh. Nakaka-excited po. Are, mismong puno ko. Yung po ay kay Utol, kay Ko Ariel. Are po sa kapatid namin namatay. Ito naman puno ko talaga itong tinanim mo. Yan, nari po ang atin. Maigi rin. Ay, makakadali na uli. Oh. Dadating po ang panahon ay meron na uli tayo maano, yung mabebenta. Oh. Magrip pandagdag sa gastusin. Minsan po ay kumbaga dagdag ano din po ba, dagdag kita din, dagdag uh, gastusin nga. Ah, meron na palang malalaki. Parang hindi naaabot ng ano, ng September yung iba. Mm. Ay, are mauuna oh. Lalaki na. Mm. Ay, are pag may dalawang buwan baka are ay oh. Ayan po, lalaki na oh. Oh, yun oh. Are ngayon lang pero kung nakita kong malaki po. Yo. Dami. Thank you Lord. Are pong lahat ng are aming pinagpapasalamat po. Mm. Bale, ang pong prutas sa amin dito, maaano na rin, maiisama na rin natin sa organic. Kasi hindi kami nagpapataba, hindi kami nag uh, i-spray. Oho. Kaya maganda po. Organic. Ah, pagkakapal, mangustan po, makapal at saka lansunis na naman. Na, ay, ay, oh. Namumutiktik sa pula. Yan, pansin po ba niya yan, oh, yung mga pula-pulang yan, oh. Dami. Ah, nakakatuwa po. Eh. Bali ilang ano na rin po tayo hindi nakakabalik dito ay. Ari pa yung ating lansones oh. Yari na naman ito. Panalo na naman. Yan, matitikman po uli natin ang matamis nating lansones at saka mangustin. Oh.
Pansin ko po pagka nagtalbos yung ano, mangosteen, ay hindi gaanong nagbubunga agad. Oh. Ito, ito tumalbos siya oh. Pero pag po yung magugulang yung dahon, ang dami. Napakarami. Huli, maliliit sila. Dito pa po tayo. Hmm. Mangosteen. Ito po yung mga hindi na harvest na ano, giyaba no. Magiging ano po yan, sibol oh. Sayang. Pero yan po na may tutubo ka, magkakapuno uli. Kaya po kung iisipin, hindi rin masasayang kung pumatak siya sa lupa po ba. Gawa ng magiging sibol uli ay another ano uli, another tubo. Minsan nga ho ay may nabibili tayo yung mga tubo na po ba. Yung mga sibol na. Aba baka po aabutin na isang puno yung mga thirty pesos ah, o fifty. Yeah, ito pa po. Pwede na rin ito, maano na eh. Basta madalang na ang madalang na yung kanyang tinik. May nakaligtas pa rin nga, nahulog eh. Mm. Yan, katulad po niya, mga sibol na yan. Oh. Mataas na po yung puno. Oh. Yung katabi. Tapos ito mga bagong panibol na. Yan pa oh. Kinis na nito oh. Pa, malapit na rin oh. Harvest na po natin. Oh. Buti at abot. Ay, ay na. Nakrak.
Mm. Titingin pa po tayo sa bandang Ilaya. Malapit na rin pala itong niyugin. No? Yun, ito po ang update sa atin. No? Nakaharvest naman ho tayo. Dalawang gayaba, no? Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, kumbaga nakatanim na po din si Ama. Din sa malapit po sa bahay. Hindi pa po doon sa kabilang side. Tapos yun, ito po ang update. Ang daming bunga na naman ng ano, bulaklak po ng mangosteen, no? Yan po ang pinakamalaking puno namin dito. Hmm, kay Kuya Aldo na tanim. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy laang. Bye.